Bilis po ng ekonomiya ay yung pong communication. There will be no debate as to the significance and impact of communication and technology in the growth of, of the nation, Mister President.
Totoo ho yan. Um, dahil uh, makikita ho natin ngayon na everything is interconnected. No? At all, halos lahat po ng sektor from education to business to agriculture, uh, lahat po gumagamit na ngayon ng internet and technology. At dahil po sa cellphone, yung internet and technology nasa bulsa na ho natin. So talagang magiging more interconnected pa, pa halos pabilis ng pabilis po ang uh, internet at uh, mas marami na tayong nagagawa ngayon with uh, the internet. So tama ho kayo na ganyan po papunta ang buong mundo.
Mister President, more recently, the Secretary of D I C T mentioned something like the utilization of artificial intelligence can be utilized as a potent tool for empowerment. At uh, marirealize, marirealize naman po natin yun, Mister President, kung meron po tayong mga mahuhusay na mga kababayan natin, mga technical people, para po ito ay ma- ma-take advantage natin. Pero ang uh, masakit po nito, Mister President, sa twenty twenty-four Global Artificial Intelligence Index, tayo po ay number seventy-eight sa walumpu't tatlong bansa kung ang pag-uusapan po ay Artificial Intelligence Talent Pool. Pool. So paano po natin ma-address ito? Uh, tama naman po kayo, uh, artificial intelligence ay nakakatulong talaga. Ngunit wala naman po tayong sapat na technical people to undertake and to pursue this direction. So ano po yung plano niyo dito, uh, Mister President?
Tama ho kayo, Mister President, uh, ang artificial intelligence, napakabilis pong uh, uh, nagiging uh, importanteng tool uh, para sa ating lahat. Ako, yun din po ang gamit ko pag nai, nagre-research ako or may pinapasummarize ako mahabang uh, mga papeles. At uh, in application rin, dumadami rin. No? Uh, nag-evolve rin, nag-evolve rin tong uh, artificial intelligence sa iba't ibang sector. So uh, to, to, to answer your question, Mister President, uh, in the budget, meron pong one point one billion pesos for I C T capacity and industry ecosystem development and management program. Nakasama ho dito training. So nagbibigay rin ho sila ng training sa iba't ibang industriya at ang sabi po ni Secretary, kasama ho dyan yung artificial intelligence.
Sino po ang nagte-training sa mga possible uh, entrance sa uh, pagde-develop ng artificial intelligence? Anong bansa po ang nagte-train? Tayo po ba nagte-train o ipatitrain natin sa ibang bansa?
Yes, Mister President, uh, meron ho silang mga partners, kausap po nila yung mga Google, mga OpenAI, mga malalaking A I firms. So uh, ito po ay uh, uh, kinakausap nila para magbigay po ng uh, training sa ating mga uh, constituents, government uh, uh, government employees. I remember during the hearing na pag-usapan rin natin to, na meron din silang mga training sa ating mga government employees kung paano gumamit po ng technology. So meron na silang uh, uh, direction kung uh, de- meron na silang direction na magturo at mag-train ng A I sa mga government uh, employees at yung mga gusto ring matuto.
Uh, I'm happy to hear that, Mister President. But uh, with the way artificial intelligence has become sophisticated today, we've seen also how potent they become as tools for fraud. Kamakailan lamang po, ah, may lumabas pong mga deepfake video na parang pinalilitaw ang ating Pangulo ay nagdidirect ng military acts against another country. At ito po ay kumalat sa social media. Eh siyempre po pagka hindi mo masyadong tiningnan yun, maaari kang makapag-isip na maaari kang mabigla, maaari ka pang atakihin sa puso pagka ganun nakita mo. Eh. Paano niyo po lalabanan ang mga ganitong klaseng ah, mga pamamaraan? Ginagamit po ang A I hindi lamang para sa ikauunlad ng isang bansa, ngunit para isapanganib po ang kanyang mamamayan sa maraming pagkakataon at sa maraming pamamaraan.
Actually, uh, malaking usapin ho yan. In fact, uh, uh, nag-iisip rin ako mag-file ng batas para po uh, magkaroon ng uh, at least um, some form of le- regulation or light regulation po sa paggamit ng A I. Uh, iniisip ko ho kung gagawa ka ng mga A I videos or A I pictures, dapat may accountability at i-disclose mo na A I yan dahil talagang napakahirap pong minsan na ma-detect kung A I siya o hindi. Lalo na ngayon, nag-improve ho talaga yung technology. So um, ang C I C C is uh, very active po sa mga takedowns ng mga deepfake, um, artificial intelligence movies or mga mga ano mga video clips. So um, very active ho sila doon. But moving forward, I think kailangan ho talaga yun ng legislation. Uh, may mga ibang uh, may mga uh, bills na nag-file ho dito sa atin to regulate it. But uh, it, it- moving forward, kailangan ho talaga ito. Dahil dapat may accountability. Hindi ka pwedeng gumawa ng A I at magsinungaling ka eh, no? Um, hindi ho pwede yan. No? So, um, we need to look at this technology very um, uh, seriously uh, moving forward.
Mi- Mister President, isa po sa mga naging testigo ng Blue Ribbon Committee ay si Orly Guteza. Siya po ay naging uh, laman, naging siguro halos l- lahat ng social media parang uh, nakatuon din sa kanya dahil siguro po sa kanyang isiniwalat. Huwag na nating pag-usapan po yung tungkol sa nilalaman ng kanyang ah, pagsisiwalat. Pansinin na lamang po natin yung nangyari pagkatapos na siya ay magsiwalat sa Blue Ribbon Committee. Ah, napakarami po ng ano, ah, issue laban sa kanya. Uh, peking notaryo, falsification, blah, blah, blah. At noong October thirty-one, twenty twenty-five, na-monitor po ng namin na napakarami pong fake ads sa Meta tungkol kay Orly Guteza. Isa po ang, ito po ay isa lamang, kamukha nitong uh, nilagay po nila sa Meta na isang fake ad. Pinilit lang ako ni na Defensor at Marcoleta na ako'y puwersahing mag-sign ng fake affidavit. Lumabas po ito eh. Pero, Mister President, bago ka po makapag-publish ng isang boosted content or ads, ilan po sa mga requirements na hihingin sa iyo ng Meta ay ang mga sumusunod. Dapat meron kang email. Dapat meron kang mobile number. At ang pangatlo, dapat meron kang website.
Nung tinignan po namin yung website, ito po ay C D G media minds dot com. At pag tinignan po niyo yung website, wala itong laman. Parang isang placeholder lang for the sake of complying with Meta's requirements para mak- makapag-publish at makapag-boost ng fake ads. Ang ginagamit pong uh, pagbuboost ay yung siyempre kailangan eh, magbayad para marami pong audience na madatnan, hindi po ba? At uh, pag tinignan niyo po yung uh, mga nagla-like sa post, mga Vietnamese and Arabic accounts. Ibig sabihin, eh, pang pangpadami lang. At gumagamit nga siya ng domain. Uh, paano po ba, naka, nakikipag-coordinate po ba ang N T C o kaya yung D I C T sa mga social media platforms katulad ng uh, Meta o kaya ng TikTok? Para sa ganun po ay ma-take down po yung mga peke na ads na katulad po ng naipalabas na ganito. Nakakapagbigay ng maling impormasyon na ililigaw, nalilinlang po yung mga mamamayan. Kasi wala pa namang ginawa eh. Si Guteza ng ganun, pero parang pinalilitaw na meron na. Kung sakali pong may ginawa sa talagang ganun, malaman na lang sana natin sa totohanan, hindi po yung uunahan na lang, namimislead po yung ating mga mamamayan. Yan po yung punto. Ano po ba yung mga measures na ginagawa ninyo para sa ganun, makapagsimula na sa Meta halimbawa, o sa TikTok, ano po ang mga pwede niyong gawin para ito po ay mawala kaagad dahil hindi naman po totoo?
Uh, ang good news po, um, Mister President, Senator Marcoleta, ang uh, D I C T, meron ho silang tinatawag na green lane dito po sa mga platforms. Uh, namely, uh, Meta, Google, and uh, ByteDance. Ito po yung TikTok. So ito po naman yung tatlo talagang uh, uh, very popular na ginagamit po ng, uh, actually hindi lang ng Pilipino, kundi ng buong mundo. So uh, meron ho silang uh, uh, access uh, dito po sa mga platforms na ito, at kung meron pong mga uh, dapat i-report or dawa, dapat i-take down, uh, meron ho silang uh, access sa platforms, sa mga ganitong platforms. In fact, uh, um, itong mga platforms na ito ay may opisina sa Singapore in which uh, pinupuntahan rin ho, ho nila, no, uh, kung kailangan puntahan.
Pero in this specific uh, example, Mister President, uh, wala pong assistance uh, na nakuha kami mula sa N T C or sa D C, uh, D I C T. Kami-kami na rin po ang uh, gumawa ng kaukulang uh, pag- pag-iimbestiga hanggang sa matukoy po namin na isang individual na nagtatago sa pangalang Luis Orbon. At nung matukoy po namin lahat ito, yung meron, nakuha namin ang kanyang uh, cellphone number, nakuha namin ang website, at nakuha namin yung kanyang email, doon lamang po siya, siya mismo, tinanggal po niya yung mga ads niya. Sa makatuwid, Mister President, kinakailangan ding magsumikap ang isang uh, mamamayan. Ang hinahanap po kasi ng mamamayan ay maproteksyonan sila. Paano kung halimbawa, uh, yung mamamayan na lang ang gagawa ng paraan para proteksyonan niya yung sarili niya, nawawala po yung pananagutan ng Estado na proteksyonan ng lahat ng mamamayan. Sa makatuwid, baligtad po ang nangyari, hindi naman sa lahat na lang ay iaasa natin sa pamahalaan, Mister President. Ngunit, katungkulan din ng pamahalaan na siya nang maunang mag-initiate ng lahat ng pamamaraan, uh, lahat ng mga bagay na ito ay malabanan kagad, pantulong na lang po yung individual initiative po ng taong bayan, Mister President.
So, Mister President, ang C I C C, pwede rin po nilang may report itong mga ganitong cases. Ah, meron ho silang hotline. Ito yung hotline one three two six, Mister President. So, ah, accessible po ang C I C C sa mga taong ah, nabiktima ng ganitong mga ah, deepfakes, um, itong mga artificial intelligence pictures. Talagang very challenging ho dahil ngayon anyone can become an, an artificial artificial intelligence artist. No? Uh, pasimple, ha, nagiging very simple na yung platform para gumawa po ng mga artificial intelligence. No? So, pero kung merong mga taong uh, nabiktima ho nito, pwede nilang i-report sa C I C C. And within twenty-four hours, meron na pong feedback.
Mister President, noong pong uh, budget briefing ng uh, N T C, halos isang buwan nang nakararaan,